Tagal naman nila. Isang tao na lang yung hinuhuli. Di pa nila mahuli.
Oo, kuya. Okay na okay.
Koy, paglaki mo, huwag mo kaming gagaya ni Kuya Baak mo ha.
Opo, kuya. Pero pag may sumuntok sa akin, susuntokin ko rin.
Depende yun, Koy. Kapag sila naman ang nauna at silang may kasalanan, pero kung kaya mo naman timpihin yung sarili mo, umiwas ka na lang para walang gulo.
Sige, kuya. Masusunod.
Boss, halos naikot na natin. Hindi pa rin natin mahanap kung saan naglulungga si Don Francisco.
Kaya nga boss, kanina pa tayo paikot-ikot.
Huwag kayong mag-alala. Mahahanap din natin kung saan naglulungga yung Don Francisco na yan. Tara na!
Kuya, bakit ka nga ba nagpa-practice ng boxing?
Kailangan lang kasi, Ikoy. Dahil alam ko, nalalapit na yung bakbakan.
Anong bakbakan, kuya?
Hindi mo na kailangan malaman, Ikoy. Saka na, pag lumaki ka na. O sige, hawakan mo na. Bakit mo naman iniwas?
Guard, tanungin mo nga yung taong yan, oh, kung kilala niya si Don Francisco.
Sige, boss. Boy, pwedeng magtanong?
Sino ka? Tikbalang ka, no?
Bakit?
Boss, mukhang may tama sa utak to.
Hmm? Sino ka? At sino ako?
Boss, may tama nga.
Tara na. Hayaan nyo na yan. Baka masiraan ka pa ng bike dyan.
Ops, saan ka pupunta? Dito muna tayo. Maglaro tayo.
Huwag mo nga akong hawakan.
Ayaw mo ba akong alaro?
Huwag mo na patulan! Sumakay ka na! Guard! Ano yun? Tignan nyo nga!
Boss, parang binato tayo, boss.
Sino bumato?
Boss, yung baliw ang bumataw.
Anak ng... Lapitan nyo! Bahala na kayo kung anong gusto nyong gawin.
Sige, boss.
Sige.
<laughs> Gusto niyo ba akong kalaro? Halika kayo, habulin niyo ako!
Hmm?
Kuya, di ka pa uwi?
Mauna ka nang umuwi sa bahay ko eh.
O sige kuya, mauna na ako.
O sige, ingat ka.
Ang tagal naman nila. Isang tao na lang yung hinuhuli. Di pa nila mahuli.
Ang bilis ng siraulong yun ah.
Kaya nga pre. Tara na. Baka naghihintay na sa atin si boss.
Eh paano si boss? Baka magalit sa atin yun.
Unang bahala pre. Kaysa abutin tayo ng gabi rito. Sa kahahabol sa taong walang katinuan. Tara na.
Sige.
Anong ginagawa mo dito?
Andiyan na sila! Andiyan na sila!
Sinong sila? Wala naman.
Hindi mo ba sila nakikita? Ayan na sila! <laughs> Hoy! Saan ka na pupunta? Gusto mong sumali sa amin? <laughs>
Ano? Nailigpit nyo na ba?
Ah, hindi, boss. Mga inutil! May kulang na nga sa utak ang tao. Nautakan pa kayo. Kayo talaga itong mga walang utak eh. Ano? Magtitinginan na lang ba kayo dyan? Boss, pasensya ka na. Puro kayo pasensya. Mauubos ang pasensya ko sa inyo. Tara na! Umalis na tayo!
Ngayon na ba, boss?
Pre, patakbuhin mo na. Umalis na tayo.
Ano silingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam.
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamo ti kasta.
Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.